Hi guys, good morning po. Yan, at nakikita nyo naman po na medyo nakabihis po kami ngayon uh, kahit papano. Yan, si Kuya Lucas, ganda ng damit nyo. Galing yata sa ukay-ukay ito, no? Si Shopee. Tapos kasama ko si Kuya Prince din. Mag-hi ka naman, Kuya. Yan, tapos si Missus ang uh, cameraman natin. Tapos si Ate Saming nandun, nahiya siya. Nanda, nandyan siya sa mineral station. Ngayon po kasi guys, uh, walang kuryente dito. So wala tayong customer at uh, wala din tayong open ngayon dito sa ating mineral station. Uh, actually guys, kaya kami may pupuntahan ngayon dahil may nag-sponsor kay Kuya Lucas. Wow, palakpakan naman natin guys. Kunting background lang doon sa nag-sponsor, no. Matagal na po pala niyang pinapanood si Kuya Lucas. Tapos uh, idol pala talaga siya. Ngayon, uh, nung nakaraang kailan ba yun? Siguro mga five days ago na, na nakapag-upload tayo ng si Lucas ay nagkakalapate. Yun, uh, umaga-umaga pa lang nandun na siya sa kanyang kalapate. Tapos yun, uh, nag-P M na si ma'am at hindi niya nga kami ma-reach out dati kung paano siya mag-P M ganon. At sasabihin ko na si guys sa inyo kung ano yung kanyang pangalan. Siya po si Mami of Japan. Wow, Mami of Japan. Palakpakan naman. Actually guys, uh, ito, nagpadala nga po siya ng, bilangin natin kuya. Okay. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Wow, eight thousand. Napakalaking uh, pera nito, no? Ilalagay ko muna dito guys kasi uh, sasabihin ko din sa inyo kung ano yung paggagamitan nitong eight thousand na binigay po ni Mami of Japan. Sabi niya kasi, uh, hindi pa po pala niya alam na birthday ni Lucas ngayon. Sabi niya kasi nung napanood niya nga yung video at nagpadala siya ng eight thousand, gusto niya agad-agad na yung araw na yon ay pupunta kami bibili ng kalapati ni Kuya Lucas. Ngayon hindi kasi pwede, sabi ko sa kanya kay ma'am, na maapektuhan din yung siyempre yung ano. At saka naintindihan ni ma'am yon, na-explain ko naman. Akala niya kasi malapit na yung bilihan dito. Parang nasa dito sa Alaminos City kasi from dito sa Bolinao from Alaminos, par, ay, ito Alaminos, parang nasa one and a half hour siya. Tsaka pagdating ni Kuya Lucas, alas kwatro na ng hapon, sarado na rin yung bilihan doon. So ngayon yung time talaga, Sabado. At uh, wala rin kasi kasiguraduhan kasi walang kuryente ngayon, pero hindi ko lang alam kung bukas yung ano, yung bilihan ng kalapate kasi may na-inquire na rin naman ako doon. Tapos sabi ni ma'am, mag-Jollibee daw kami, bibili tayo ng kalapate na yung parang tatlong piraso yata. Basta kung ano yung gusto ni Kuya Lucas, pipili siya. Na imbis na i-surprise na natin, gusto kasi ni ma'am, siya yung mamimili. Kaya hindi natin pwedeng i-surprise. Ano ma'am? Kaya ang mangyari, sabi ni ma'am, bibili siya, bibili siya ng kalapate, yung sa eight thousand. Tapos, uh, kakain daw kami sa Jollibee. Yan, kaming ano, pamilya. Tapos, uh, ano pa ba yon? Uh, bibili si Kuya Lucas ng kung anong gusto niya. Kunwari, may mga damit, mga short, ganon. Tapos yung natitira doon sa eight thousand na yon ay uh, hahatiin daw ni Kuya Lucas at saka ni Kuya Prince. Oh, wow. Tsaka nakalimutan ko guys, may ano pinapabili din pala si ma'am dahil birthday nga ni Lucas kahapon, nalaman din niya nung nag-upload din tayo. Uh, bibilan ko din daw siya ng cake. Uh, siguro yung maliit na cake na lang, ano, para din kasi siyempre pag malaki baka mamaya, mamaya malusaw na yun kapag ano, gusto ni ma'am kasi may cake tayo. Pero yun nga, yung matitira doon, hati sila ni Kuya Prince. Tapos tatanungin kita Lucas, uh, saan mo paggagamitan naman yung kalahat, yung mahahati nyo na ano, yung matitira?
Pan po, ah, paghatian po na ni Kuya tapos savings po.
Uh, ikaw naman kuya.
Ganun din. Ikaw, kuya?
Parang ganun din po kay Ade.
Ah, ganun din daw kay Ate nga, isi-savings din nila. So, yun nga guys, sa mga hindi nakakaalam, may mga savings po sila. Talagang malaki-laki na yon hanggang December, hopefully, uh, yun nga, ma madagdagan pa. Tapos, hindi lang sila Lucas saka si Kuya Prince, lahat ng mga kids may mga savings sila para pag December may pera sila ibibigay natin. At sana maka-celebrate ulit tayo ng sama-sama kami na Christmas party. Medyo napakahirap kasi guys ng ano ngayon talaga, uh, mag-budget. Kaya nga sabi ko kay Kuya Lucas nung birthday niya, hindi ko na sila sinanay na mag-birthday dahil mula nung nasa Taiwan ako, naibigay ko naman lahat ng gusto nila nung nag-birthday sila, ganon. Pag uwi ko kasi dito, naging practical na rin kami. Uh, imbes na i-ano namin talaga, sineselebrate po namin pero hindi na ganon talaga ka, ano, kabongga, parang ganon. Ang ginagawa ko kasi, parang isi-savings na lang namin para sa pag-aaral nila kasi napakahirap po ng buhay dito sa Pilipinas. Kung wala talagang source of income, mahirap. Pero yun nga, kahit papaano nakapag-ipon naman ako doon sa Taiwan dati. Walong taon po kasi ako doon sa Taiwan eh. Kaya kahit papaano may mga napundar tayo. So pupunta kami ngayon. Ito yung <laughs> sasakyan pala namin guys. So, at uh, abangan nyo na lang kung anong mangyayari doon. Sana maka- ang sure siguro dahil may generator yung mga Jollibee, McDo, ganon. Baka makakain kami doon. Pero yung kalapate, hindi ko alam kung sana meron yung kalapate. At kung wala man, magtatanong-tanong tayo kung saan yung meron. Yan guys, nandito na tayo sa bilihan ng kalapate. Uh, tingnan natin kung ano, ano maganda. Grabe guys, no? Ganda.
Ang laki.
Ang laki, sobrang laki. Parang, parang ibang breed na yan. Ano?
Ay, ba't ang laki niyan?
Kaya nga, sobra.
Parang manok guys. Oh.
Tapos pakita mo dito.
Ito yun, parang yung sinasabi ko.
Yan guys, uh, ang napili ni Kuya Lucas, ito pala, pangalan niya, Giant Indian Fantail. Ano pangalan nito, Kuya?
Lang, ah, po, Oriental.
Oriental, yan. Mag-asawa to sila.
Yan guys, oh, bit, bit, bit na agad ni Lucas, oh.
Ah, one five yan, sir. Sila po.
Yan, dala-dala na ni Kuya Lucas. Wow.
<laughs> Happy na siya.
Guys, nag-order na tayo. Kuya Lucas, enjoy. Ito, saan? Dami dito, no? May mga ganito. Kaso ang problema kasi, marami na tayong makakain, ano? Kaya ito na lang bilhin natin. Ang importante, sabi naman ni Mama, may cake siya. Ano, para parang birthday pa rin. Ganito na lang. Guys, ito lang. one hundred, magkano siya ate? one ninety-nine. Cute lang siya kasi hindi rin namin na mauubos. Pag iuwi kasi namin, malulusaw siya. So, ito na lang binili namin para daw may cake siya, sabi ni Ma'am, ano, ni Mami of Japan.
Yan guys, uh, kain na na po tayo. Yan. Ito po yung nabili namin na worth one thousand five hundred pesos. Tapos ito, two hundred pesos lang. Yan, ito na yung sinasabi ni ma'am na kailangan kasi siyang may cake. Pero ma'am, kapag malaki kasi yung bibili namin, hindi namin mauubos. Saka kapag iuwi naman namin, baka malulusaw na siya. Kaya para may cake lang siya, sakto may cake dyan sa ano. Ito na lang po yung binili namin para magkaroon ng cake. And guys, uh, nandito na kami ngayon sa, ano, nakauwi na kami dito sa Bolinao. At ito na yon, finally, nabili na ni Kuya Lucas yung kanyang isa sa mga <laughs> pinapangarap na uh, kalapate. Yan, ito po yung isa. Tapos nandito po yung dalawa. Bali, ito medyo may ano siya, konti kamahalan siya kasi ito talaga parang anong tawag dito kuya?
Giant Indian Fantail.
Giant Indian Fantail daw. Tapos ito,
Ano,
ano na yon? Nakalimutan na namin. Basta may, oh, ah, small size nito.
small size lang ng ganito.
Pero ito, rare siya. Ma malaki talaga to. Ito malaki siya. Ngayon, ah, uh, yung nagastos po namin dito, three four siya. Tapos, nakakain kami ng one thousand five hundred doon sa Chowking. Bumili din kami ng cake ni Kuya Lucas na two hundred pesos. Tapos ito, kaya nagkakahalaga siya ng nasa five thousand plus. Ngayon, ang padala kasi ni Ma'am, Mami of Japan ay uh, eight thousand. Kaya sabi ni Ma'am, kapag may matira doon sa eight thousand na binigay po niya, ay hati po sila ni Kuya Lucas saka ni Kuya Prince. Kaya may natira po siyang three thousand pesos. Ibibigay ko ito sa kanila guys, uh, hindi ko ito kukunin. Kapag may mga ganyang sponsor, sa kanila talaga ito. At uh, bahala sila kung saan nila nilalagay. At uh, lagi ko naman silang ano, sinasabihan na kapag may mga ganitong mga sponsors, ay ingatan nila lagi at gagastusin nila sa kung saan. Anong paggagamitan mo dito, Prince, sa kalahati niya sa one thousand five hundred pesos?
Maraming salamat po, Mami of Japan, sa binigay mong pera sa amin ng ading ko. I- Iingatan ko po at ano, ipanggastos sa ano, sa gamit.
Ah, gastos sa gamit, ano? Ikaw naman kuya sa one thousand five hundred na kalahati niyan.
Ah, yung natitira po is savings ko po. Tas maraming salamat po, Mami of Japan, sa sponsor dito. At ah, natupad na po yung pangarap ko. Maraming salamat po. Mag-ingat ka po palagi. Mas pagbubutihin ko pa po ang pag-aaral ko. Thank you po.
Oh, wow naman. Palakpakan, palakpakan. Tatlo lang tayo <laughs> nagpapalakpak. Yan, uh, Mami of Japan, maraming maraming salamat po talaga kasi uh, hindi man po, ano, hindi man po kami, hindi po namin alam kung paano po kami, ano, makakabawi sa inyo. Pero yun nga po, sabi nyo nga, uh, hindi, noon pa man pala, nanonood na siya at uh, yun nga, idol niya si Kuya Lucas at saka si Kuya Prince. Kaya yun, nagkaroon siya ng time para magpadala. At uh, yun po ay sobrang na-appreciate ko kasi sobrang laki po ng pera na pinadala po ninyo, ma'am. eight thousand pesos, kaya hindi po talaga yun biro. Uh, si ma'am, uh, pinaghihirapan din po niya yung pinapadala niya, kaya ito ay ingatan namin ito, padadamihin ito ni Kuya Lucas para pagdating ng araw kung siya bumibili lang, siya naman magtitinda, no kuya? <laughs> Para meron din siyang pang savings. At yun nga, sabi ni Kuya Lucas, isi-savings niya. Uh, si Kuya Prince naman kung meron siyang bibilihin kasi wala nga siyang nabili para sa kanya, pero may one thousand five hundred siya, yun naman para sa kanya naman yun. At sabi ni ma'am naman ay Nasa sa kanila na yun kung ano yung pagbibilan nila. Kaya maraming maraming salamat po, ma'am. At uh, syempre, nung kahapon po, sa mga hindi po nakapanood, at ah, meron po pala kaming ano guys, baka nagtataka kayo, di ba, sa The Explorer Family, which is yung malaking page namin, one point two million followers. Ah, nandun yung para sa ano, yung binigay ni Ma'am Lee. Ah, maraming maraming salamat po, Ma'am Lee, sa binigay niyo pong blessing din kay Kuya Lucas nung birthday niya talaga. Ngayon kasi twenty-five, dito na yung parang nabigyan ng pangalawang araw na birthday siguro si Kuya Lucas or ano, kasi ito yung surprise ng isang sponsor. Ah, meron din po pala kami Mister and Missus The Explorer. Sa mga hindi po nakapag-follow doon, meron po tayong one hundred fifty-two thousand followers doon. Na which is yun yung mga pang-vlog namin sa mga kids, sa mga nanay, yung parang parang daily life lang namin kapag <laughs> nagkakalapate. Abangan nyo yung video nito ulit, doon tayo sa Mister and Missus The Explorer na bubuksan natin ito tapos ilalagay natin doon sa kulungan nila. At syempre nagpapasalamat din po ako sa lahat ng mga sponsors namin. Yan, sila Auntie, sila Ma'am Betchay, sila Ma'am Gladys, ma- marami pa pong iba. Yan, sila Tita Vilma, Tito Noli, sila Ma'am Amy Aglibot. Yan guys, sa mga hindi ko po nabanggit, sigurado uh, alam na po nila yon kapag uh, napapanood po nila to. Sa dami na po kasi talaga ng sponsors namin, hindi ko na po maisa-isa. Kaya maraming maraming so, maraming maraming salamat po talaga, sobra-sobra. Uh, at yun nga po, malaki po yung tulong po talaga ninyo kung bakit uh, nag-boom din yung The Explorer Family dahil po sa tulong ninyo na napakalaki talaga. Uh, siguro hanggang dito na lang po, Ma'am uh, Mami of Japan, hanggang dito na lang yung video namin para dito sa inyong sponsors. At sana lagi kayo mag-iingat, ma'am, especially sa pagpasok nyo po sa trabaho po ninyo. At ingatan sana kayo lagi ni God para lagi kayong malakas at maraming blessing na matanggap. Para hindi lang si Kuya Lucas yung matulungan po ninyo. At alam ko naman na pag-usapan naman namin ni ma'am na may mga bata talaga si ma'am, mga batang hindi namin kilala na natutulungan siya. Kaya maraming maraming salamat po ng sobra-sobra. Ingat po kayo dyan, ma'am. God bless and bye-bye.
Bye-bye.